So dahil gusto makatipid ng ating customer, ay nagdala na lang ito ng sariling lalagyanan. Yes mga B, pwede yung mga recycled na mga gamit. Pero bago yun mga B, lilinisin muna natin itong mga rosas. So tatanggalin muna natin yung mga tusok-tusok. Alam nyo na.
Kapag ginawa ka natin, matusok tayo mga B.
Parang yung crush mo.
Baka magtapat ka, tapos ma-reject ka. Aray ko po, masakit yun. Ang aga naman ng ads. So, tatanggalin din natin yung mga first petal ng ating rosas mga B para malinis na malinis yung mga rosas. Red roses pala na pili ni madam. At sampung piraso ito. Babay na. Char. Kunin na natin itong lagyanan ng manok. Ano nilalagyanan ng manok? Sasabong ka, KOMI. Hindi, lalagyan natin kasi ng sponge. Tapos ang gagawin natin sa sponge, eh babalutan natin ng plastic na kagaya ng friend mo. Agad-agad naman na ano, agad friend agad. Ba pwedeng office mates lang? Ala ka. So yun na nga mga B, isi-secure natin ng scotch tape para bonggang-bonggang secured talaga. Para hindi mamasa yung ating mga singit. Ay, ano ba yan? Kaya yung lalagyanan mga B. Ano ka ba? Ay, bubuka natin yung lalagyanan mga B. At ayun na nga, nakalimutan ko isaksak yung glue gun. Ah! Ang ginawa ko mga B, eh dahil nagmamadali itong customer natin, scotch tape ko na lang yung ilalim. Secured naman yan mga B. Don't worry not, pok na. So ang ginawa ko, pinaka-doble-doble ko lang at pinakahigpit-higpit ko mga B. Kasing higpit ng pagyakap mo na naging kainuman mo nung isang gabi. Ay, ano ba yun? Eh, ganon. Sa alak may balak na. Kung saan saan na naman napupunta itong voice over natin. O ito na nga, lagyan na natin ng masinjana para matakpan natin yung scotch tape na linagay natin. O, syempre, maglagay na rin tayo ng mga ruscus. Kasi para matakpan din natin yung mga parts na hindi dapat makita. O yun na nga. O pag natapos na yan mga B, pwede na natin lagyan ng mga bulaklak. Eh, kalma lang ha. Dahil nga walang budget. Buti na lang nagdala talaga tong si customer natin. Ano? Kasi nga, kung bibili pa siya sa akin ng gamit, eh, kesa naman ibibili niya, di bili na lang naman ng bulaklak. Kaya nas mas maging, eh, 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 ano ba yan? Kaya mas maging naging mag, ano ba yun? Mas naging maganda yung arrangement kasi dumami yung bulaklak. Bubulol-bulol ka pa, KOMI. Yan ang mga B, ten pieces pala yung linagay natin na rosas. At minekos-mekos ko lang. Very simple at very elegantation lang yung atake natin dyan. Atake! Siyempre, speaking of atake, mag-aatake din tayo ng gypsophila para mag-lighten up ang ating arrangement. Ayun, isisingit lang natin sa mga singit-singit para walang masisilip sa mga singit. Ay, bakit may aso? Daming ads! O, ibuka mo ng bonggang-bongga yan. Ang galing ko magbuka, no? Sana eh. Ay, ano ba yan? So, ito na nga mga B, patapos na. So, close naman ulit natin. O, di ba? Parang bag-bag na ganyan. O, syempre, maglalagay tayo ng mga solidago mga B. Para kahit paano, may mga nakalawit-lawit. Alam mo yung pampaganda tsaka pampa-artistic ng design. Alam mo naman, laking art angel tayo. At ito na nga. O, akala ko ba walang pera, walang budget. <laughs> Bakit may ano? May pera. Arot lang, nangingialam ko, KOMI. Naayusin na nga natin, nangingialam pa ako, no? Kaya lang merong florista talaga to. <laughs> Right, tusok lang natin dyan, B. Isang part lang. Baka secure natin, baka mahulog. Ay, naku, alam mo naman. Tapos, sprayan na natin yan. Sprayan din natin yan. Water lang yan, mga B. Para mas maging fresh ang ating arrangement. So, ito na ang ating finished product, mga B. Ay talagang for the go ang ating arrangement. Isipin mo yun, nakatipid yung customer natin. Super na-satisfied yung customer natin. Kayo ba, mga B, na-satisfied ba kayo sa design ng ating arrangement for today? Na-satisfied? Comment ng na-satisfied. Share na rin para sa GCash. Siyempre, mag-follow na rin. Lamang po. Aming thank you, thanks.